Idol, nandito tayo naglalakad ngayon. Pauwi na tayo. Mabuti, tumigil yung ulan. <laughs> Naubusan tayo ng tricycle. Eh, kaya ito, naglakad na lang tayo. Eh, mag-alas dose na eh. Ang hinabaan natin ang oras natin sa pagmamasada para kahit papaano kumita. Pero sadya talagang napakahirap na ng biyahe ngayon. Napunta pa rin sa gasolina. Pero ganun pa naman, patuloy pa rin tayong magtsatsaga. Kahit papaano may ginagawa kaysa naman wala. <laughs> Ano lang talaga ang takbo ng buhay natin mga idol, eh, weather weather lang yan. Lalo-lalo na tulad sa amin nga mga namamasada sa kalsada. Patibayan na lang to.